mula sa aming newscast sa Mata ng Agila. Sa videong ito, sinabi umano ng anchor na si Alex Santos na pumanaw na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Isang magandang magandang umaga po sa inyong lahat mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay.
Kung paano maging responsable sa daan, baril sa kamay, hindi laro yan. Kay Jas Vlog mo malalaman ang tunay na paraan. Di lang basta vlog, ito'y misyon para sa
Kumusta po? Kumusta, kumusta, kumusta? Araw ng linggo mga kababayan.
kundi may puso't galing at tigagaga.
Setyembre katorse, dos mil twenty-five.
Isyu tapat at diretsyo.
Ayun, bumabati po kami sa lahat ng mga taga-subaybay natin.
Tama to.
Saan man po kayo naroroon.
Pang show, kung hanap mo'y facts, dito ka na.
Eto, mayroon tayong uh, rekta na kagad tayo mga kababayan. Kaya kami napa-content sa pagkakataong ito sapagkat uh, eto, mayroon pong uh, nagpapakalat
Pinabasag ang pero chill ang kanyang food.
ng uh, fake news.
May laman, may bagsik,
At pati ang uh, Net twenty-five News and Information ay pinagdidiskitahan mga kababayan
kaalaman. Tinuturo kung paano maging responsable sa daan.
sa programang Mata ng Agila. Ay, siguro basahin ko ito mga kababayan ha. Ito, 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 pakinggan ninyo. Ito, ang nagpost nito mga kababayan, yung isa sa ating uh, anchor uh, broadcaster sa Net twenty-five sa programang Saganang Mamamayan, si Kuya Jen Subarjaga. Ito ha, disclaimer nakalagay dito. Kapopos lang niya to. Kaya nakita namin, kaya ginawan po namin ng video nang sa ganun ay baka yung mga ibang kababayan natin ay mapaniwala kung sino man ang nagpapakalat nito. Ito po ha. Nakatawag pansin sa aming himpilan ang isang spliced at malisyosong video online mula sa aming newscast sa Mata ng Agila. Sa videong ito, sinabi umano ng anchor na si Alex Santos na pumanaw na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Mariin po naming pinasisinungalingan ang videong ito. Ito ay palsipikado, mapanlinlang at sinadyang baguhin upang magpakalat ng maling impormasyon at kalituhan sa ating mga kababayan. Kami ay makikipag-ugnayan sa D I C T, P N P, Anti-Cybercrime at sa iba pang ahensya ng gobyerno upang ipatigil ang pagkalat ng edited video at para mapanagot ang mga nasa likod nito.
Pinapaalalahanan po namin ang publiko na maging mapanuri, iwasang ibahagi ang mga hindi beripikadong impormasyon at umasa lamang sa opisyal na broadcast at lehitimong plataporma ng Net twenty-five para sa totoo at mapagkakatiwalaang balita. Ito po yung uh, pinapakalat po nila mga kababayan. Ayan. Ah, kita nyo yan ha. Yan, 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 yan. Okay? Fake news alert! Ang kumakalat na video na nagsasabing pumanaw na si dating Pangulong Rodrigo Duterte ay hindi totoo. Ito ay edited at mapanlinlang. Mariin itong pinabubulaanan ng Net twenty-five. Yan po ang pinaka uh, picture nung binasa ko po sa inyo na post, mga kababayan at mga mahal po naming mga kapatid. Eh, inahanap ko kung sino nagpa pakalat nito, hindi ko siya ma-search, mga kababayan. Eh, pero uh, ito, ipinagbibigay alam lang po ng Net twenty-five, Net twenty-five News and Information, na ito po ay isang palsipikado at hindi lehitimo, hindi beripikado, isang mapanlinlang, fake news, mga kababayan. Eh, ano po, mag-iingat po tayo mga kababayan sa mga napapanood po natin. Katulad ng mga pinapakalat ngayon, eh, napakarami po nagpapakalat. Katulad nung nakaraan, eh, may nagpost ng katulad din ng ganito ha. Eh, yun po ay hindi mula sa pamamahala mga kababayan, i- isasama na rin po namin dito. Pero bago yun mga kababayan, gusto naming ibahagi po sa inyo, ano ba talaga yung news? Tunay na news tungkol nga po dito sa pinapakalat po nila na fake news na kanilang inisplice, kanilang pinut- pinutol, putol, kanilang chinap-chap. Ayan, ito po yung tunay na report mga kababayan. Ito yung tunay na video. Panoorin natin.
Tuloy po tayo sa mga balita. Fake news ang kumakalat sa social media na patay na si dating Pangulong Rodrigo Duterte, ayon po yan kay Senador Christopher Bong Go. Binigyan din pa ng mambabatas na walang sakit ang dating Pangulo. Mean Corvera sa balita.
Alive and kicking si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Yan ang ipinakita ni Senator Christopher Bong Go sa kanyang live video matapos kumalat sa social media na namatay na umano si dating Pangulong Duterte. Sa video, ipinakita ni Go na magkasama sila ni Duterte sa bahay nito sa Davao City kung saan malakas pa rin ang dating presidente. Ayon sa dating Pangulo, bagamat matanda na siya, wala siyang sakit at sa kanyang pananaw, hindi naman agad siya mamamatay.
Ako po'y matanda na.
At uh, hindi natin maiwasan yung balita na ngayon nagkasakit. Wala naman akong sakit at uh, feeling ko hindi naman ako mamamatay ngayon kagad. Nandito ako sa bahay, dito si Bong. Uh, ako retired na.
Po siya. At parati niya akong pinapaalala, just do what is right.
Dahil dito, pinayuhan ni Go ang publiko na mag-ingat sa paglalabas ng impormasyon at huwag maniwala sa mga kumakalat na fake news.
Yeah. Magtanong kayo ng anong pinaka-advice ko.
May Ann Corvera para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.
Yun mga kababayan, malinaw po yun ha. Yun po ang kumakalat ay isang fake news. At itong video po na ito na kanilang ipinopost ngayon, na kanilang chinapyap, kanilang inisplice at inedit para palabasin na patay na ang uh, former President Rodrigo Duterte, mga kababayan, ay uh, eto po, dito po nanggaling yon. Okay? One year ago pa po itong video na ito, mga kababayan. Isang taon na po nakakalipas. At ito nga po ang naging kasangkapan po nila para ipakalat na yun nga, yung fake news na patay na ang uh, ating former uh, president. Uh, isa pong malaking uh, panlilinlang po ito, mga kababayan. Isa pong uh, napakalaking uh, fake news po yan, mga kababayan. Kaya mag-iingat po kayo. Eh bakit kaya gustong-gusto nila na ibalita ito, mga kababayan? Ito siguro yung mga ano, yung mga galit na galit siguro sa ating uh, former president. Eh bagamat uh, yun na nga, nakakulong na nga, may sakit pa. At uh, ayon sa balita nung nakaraan sa uh, na napanood namin sa Saganang Mamamayan ay tila hindi na raw po nakakakilala ng mga tao ang ating former president. Hindi man lang naawa itong mga taong ito, mga kababayan. Anong klase kayang puso meron ng mga taong ito? Ah, at uh, ganun na lang ang galit nila sa ating uh, former president na kahit papano naman, eh, meron naman talagang nagawang maganda sa ating bansa. At hindi lang meron, marami po ang nagawa. Kung meron man pong, wala naman perpekto eh, kahit sino po eh. Kahit sino po, wala pong perpekto. Eh, lahat naman nagkakamali. Eh, pero kahit papano mga kababayan, mayroon pong nagawang mabuti ang ating former president na kasi P R R D, mga kababayan. Eh, wag sana mang ganun. Wag sana naman ganun, mga kababayan. At ito pa, mag-iingat po ha, doon sa napanood natin nung nakaraan po na may nagpapakalat ng uh, isang uh, post. Hindi ko na po ilalagay sa screen dahil sa para, baka ano pa po eh, ma-promote pa ito. Kumakalat sa social media na yan na hindi pala po totoo yan, mga kababayan. Eh, pasensya na po kayo, mga kababayan. Eh, pero ang tunay at totoo, ayun, nabasa na po kanina at babasahin pa po yan bukas, mga kababayan, eh, hindi po totoo yung kumakalat na yun na huwag daw pumunta. Eh, wala pong ganun bilin, mga kababayan. Wala pong ganun. Eh, para mapanood nyo po at malaman ninyo yung buo na circular ukol dyan, eh, nandiyo, na ilalagay ko po sa, ilalagay po namin sa description yung buong video, mga kababayan. So, yun lamang ang aming maipaglilingkod sa inyo. Mag-iingat po tayo, mga kababayan, sa mga kumakalat po na mga uh, fake news. Hindi lang yan, napakaraming kumakalat din na A I video, mga kababayan, na ginagawa ng mga tao, eh akala mo'y totoo. Eh, pero hindi pala yun, mga kababayan, isang panlilinlang. Ang inyong lingkod muli po bumabati sa inyo, Jas Vlog, at nagsasabing saan man po kayo naroroon, eh lagi po kayong mag-iingat, mga kababayan.